Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang gawain ng tao ay nananatili sa loob ng isang saklaw at limitado ito. Magagawa lamang ng isang tao ang gawain ng isang tiyak na yugto at hindi magagawa ang gawain ng buong kapanahunan. Kung hindi, pamumunuan niya ang mga tao sa gitna ng mga panuntunan. Ang gawain ng tao ay maaari lamang umangkop sa isang partikular na panahon o yugto. Ito ay dahil ang karanasan ng tao ay mayroong saklaw. Hindi maikukumpara ng isang tao ang gawain ng tao sa gawain ng Diyos. Ang mga paraan ng pagsasagawa ng tao at ang kanyang kaalaman tungkol sa katotohanan ay angkop lahat sa isang partikular na saklaw. Hindi mo masasabi na ang landas na tinatahak ng tao ay ganap na kalooban ng banal na espiritu dahil maaari lamang liwanagan ng banal na espiritu ang tao at hindi maaaring ganap na mapuspos ng banal na espiritu. Lahat ng bagay na maaaring maranasan ng tao ay nasa saklaw ng normal na pagkatao at hindi maaaring lumampas sa saklaw ng mga saloobin ng normal na tao. Lahat ng makapagsasabuhay ng katotohanang realidad ay dumaranas sa loob ng saklaw na ito. Kapag nararanasan nila ang katotohanan, palagi itong isang karanasan sa normal na buhay ng tao na niliwanagan ng banal na espiritu. Hindi ito isang paraan ng pagdanas na lihis sa normal na buhay ng tao. Nararanasan nila ang katotohanang niliwanagan ng banal na espiritu sa pundasyon ng kanilang pamumuhay bilang tao. Bukod pa rito, ang ganitong katotohanan ay iba-iba sa bawat tao at ang lalim nito ay nauugnay sa kalagayan ng tao. Masasabi lamang ng isang tao na ang landas na kanilang tinatahak ay ang normal na buhay ng isang taong naghahanap sa katotohanan at maaari itong tawaging landas na tinahak ng isang normal na tao na niliwanagan ng banal na espiritu.
Hindi niya masasabi na ang landas na kanilang tinatahak ay ang landas na tinatahak ng banal na espiritu. Sa normal na karanasan ng tao, dahil hindi pare-pareho ang mga taong naghahanap, hindi rin pare-pareho ang gawain ng banal na espiritu. Dagdag pa rito, dahil hindi pare-pareho ang mga sitwasyong nararanasan ng mga tao at ang mga saklaw ng kanilang karanasan, at dahil magkakahalo ang kanilang isipan at mga saloobin, halo-halo ang kanilang karanasan sa iba't ibang antas. Nauunawaan ng bawat tao ang katotohanan ayon sa kanilang iba't ibang individual na kondisyon. Ang pagkaunawa nila sa tunay na kahulugan ng katotohanan ay hindi ganap at iisa o ilang aspeto lamang nito. Ang saklaw ng katotohanang nararanasan ng tao ay nagkakaiba sa bawat tao ayon sa mga kondisyon ng bawat tao. Sa ganitong paraan, ang kaalaman tungkol sa iisang katotohanan ayon sa ipinahayag ng iba't ibang tao ay hindi pare-pareho. Ibig sabihin, ang karanasan ng tao ay laging may mga limitasyon at hindi maaaring lubos na kumatawan sa kalooban ng banal na espiritu, ni hindi mahihiwatigan ang gawain ng tao bilang gawain ng Diyos, kahit lubhang nakaayon ang ipinahayag ng tao sa kalooban ng Diyos, at kahit napakalapit ng karanasan ng tao sa pagpeperpektong isinasagawa ng banal na espiritu. Maaari lamang maging lingkod ng Diyos ang tao na ginagawa ang gawaing ipinagkakatiwala sa kanya ng Diyos. Maaari lamang ipahayag ng tao ang kaalamang niliwanagan ng banal na espiritu at ang mga katotohanang natamo mula sa kanyang mga personal na karanasan. Ang tao ay hindi karapat-dapat at hindi tumutugon sa mga kondisyon upang maging daluyan ng banal na espiritu. Wala siyang karapatang magsabi na ang kanyang gawain ay gawain ng Diyos.
Ang tao ay may mga prinsipyo ng tao sa paggawa, at lahat ng tao ay may iba't ibang karanasan at iba-iba
Ang mga kondisyon.
Kasama sa gawain ng tao ang lahat ng karanasan niya sa ilalim ng kaliwanagan ng banal na Espiritu. Ang mga karanasang ito ay maaari lamang kumatawan sa katauhan ng tao at hindi kumakatawan sa katauhan ng Diyos o sa kalooban ng banal na Espiritu. Sa makatuwid, hindi masasabi na ang landas na tinatahak ng tao ay
ang landas na tinahak ng banal na Espiritu,
dahil ang gawain ng tao ay hindi maaaring kumatawan sa gawain ng Diyos,
at ang gawain ng tao
at karanasan ng tao ay hindi ang ganap na kalooban ng banal na Espiritu. Ang gawain ng tao ay madaling bumagsak sa mga panuntunan, at ang pamamaraan ng kanyang gawain ay madaling malimitahan ang saklaw at hindi nagagawang akayin ang mga tao sa isang malayang daan. Karamihan sa mga alagad ay namumuhay sa loob ng isang limitadong saklaw, at ang paraan ng kanilang pagdanas ay limitado rin ang saklaw. Palaging limitado ang karanasan ng tao. Ang pamamaraan ng kanyang gawain ay limitado rin sa iilang uri at hindi maikukumpara sa gawain ng banal na Espiritu o sa gawain ng Diyos mismo. Ito ay dahil ang karanasan ng tao sa huli ay limitado. Paano man gawin ng Diyos ang kanyang gawain, hindi ito limitado ng mga panuntunan.
Paano man ito ginagawa,
hindi ito limitado sa iisang pamamaraan. Walang anumang mga panuntunan sa gawain ng Diyos. Lahat ng kanyang gawain ay pinawalan at malaya. Gaano man karaming panahon ang ginugugol ng tao sa pagsunod sa kanya, hindi niya mahahati sa maliliit na bahagi ang anumang mga batas na namamahala sa mga paraan ng paggawa ng Diyos. Bagamat may prinsipyo ang kanyang gawain, lagi itong ginagawa sa mga bagong paraan at laging may mga bagong nangyayari. At hindi ito kayang abutin ng tao.
Sa iisang panahon, maaaring may ilang iba't ibang uri ng gawain at iba't ibang paraan ang Diyos sa pamumuno sa mga tao. Kaya laging may mga bagong pagpasok at pagbabago ang mga tao. Hindi mo mahihiwatigan ang mga batas ng kanyang gawain dahil palagi siyang gumagawa sa mga bagong paraan. At sa gayong paraan lamang hindi nalilimitahan ng mga panuntunan ang mga alagad ng Diyos. Ang gawain ng Diyos mismo ay laging iniiwasan ang mga kuro-kuro ng mga tao at sinasalungat ang mga ito. Yaon lamang mga sumusunod at humahabol sa Kanya ng may tapat na puso
ang maaaring mabago ang kanilang mga disposisyon
at magagawang mamuhay ng malaya nang hindi sumasailalim sa anumang mga panuntunan o napipigilan ng anumang mga relihiyosong kuro-kuro.
Ang gawain ng tao ay maraming hinihiling sa mga tao
batay sa kanyang sariling karanasan at kung ano ang maaari niya mismong makamtan. Ang pamantayan ng ganitong mga kinakailangan ay limitado sa loob ng isang tiyak na saklaw at napakalimitado rin ng mga pamamaraan ng pagsasagawa.
Sa gayon ay hindi namamalayan ng mga alagad na namumuhay sila sa limitadong saklaw na ito.
Sa paglipas ng panahon, nagiging mga panuntunan at ritual ang mga bagay na ito. Kung ang gawain ng isang panahon
ay pinamunuan ng isang taong hindi pa dumaan
sa personal na pagpeperpekto ng Diyos at hindi pa nakatanggap ng paghatol, lahat ng kanyang alagad ay magiging relihiyoso at eksperto sa paglaban sa Diyos. Sa makatuwid, kung may isang karapat-dapat na pinuno, maaaring nagdaan na ang taong iyon sa paghatol at tumanggap na ng pagpeperpekto. Yaong mga hindi pa dumaan sa paghatol, kahit maaaring mayroon silang gawain ng banal na espiritu, ay malabo at hindi totoong mga bagay lamang ang ipinapahayag. Sa paglipas ng panahon, aakayin nila ang mga tao tungo sa malabo at higit sa karaniwang mga panuntunan.
Ang gawaing ginagampanan ng Diyos ay hindi umaayon sa laman ng tao. Hindi iyon naaayon sa mga saloobin ng tao, kundi sumasalungat sa mga kuro-kuro ng tao. Hindi ito nabahiran ng malalabong kulay ng relihiyon. Ang mga resulta ng gawain ng Diyos ay hindi maisasagawa ng isang taong hindi niya nagawang perpekto. Hindi iyon kayang abutin ng pag-iisip ng tao.